Hunter x Hunter Succession War Arc at Dark Continent, e ipagpapatuloy na. Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, e tatalakayin natin ang kumakalat na balita sa Hunter x Hunter, na magbabalik na nga daw. Dahil may mga kumakalat na namang mga photos sa social media, kung saan si Togashi e nakakatapos na naman ng kanyang mga obra o chapter sa Hunter x Hunter. At kahit si Mr. Salaysay sa Facebook, e naglabas na rin ng video review patungkol dyan. Pero nilinaw nga rin niya, na hindi pa naman ito konfirmado sa may akda, at sa mismong publishing company ng Hunter x Hunter. Pero ang maganda lang dito mga idol, e at least kahit papaano, e si Togashi e merong mga natatapos sa kanyang mga chapter o obra. E kung patuloy niyang matatapos ang lahat, e talagang makikita na natin ang paglabas ng bagong kabanata. Kaya goods for goods pa rin yan mga idol. At ang kailangan lang natin gawin, e talagang antay-antay lang. Dahil bukas makalawa, e baka makita na rin natin ang bagong chapter. At ngayon nga mga idol, e bago tayo magtapos, e sa kasalukuyang kwento ng Hunter x Hunter, e tila nakapokus ang eksena sa ating dalawang bida, na sila Leorio at Kurapika. At syempre e ganun na rin, sa buong barko ng Black Whale na papunta naman, sa delikadong mundo ng Dark Continent. At alam ko rin karamihan sa mga Hunter fan, e alam naman natin ang madugong nagaganap sa loob ng barko, kung saan nag-uumpisa na ang matinding digmaan sa pagitan ng mga prinsipe ng Kakan Empire. At yan nga ang tinatawag na Succession War.
Magpapatayan ang mga magkakapatid na prinsipe, para lamang sa isang trono, at yan ang pagiging hari ng kanilang angkan. Ngunit sa kanilang digmaan sa loob ng barko, e maaring maraming madamay na mga inosenteng tao. Pero kung usapang damay lang din, e isa sa ating mga bida, ang maaring maipit o madamay sa patayan ng mga prinsipe. At alam natin kung sino yan, e walang iba kung di si Kurapika. Dahil siya nga ay isang bodyguard ng prinsipe ng Kakan Empire. Ang ika-14 na prinsipe na si Prince Wobble. Kumbaga binabantayan ng ating bidang Kuruta, ang pinakabata o pinakabunso sa mga prinsipe. Isang sanggol na hindi kayang ipagtanggol ang kanyang sarili. Kaya malaking hamon ito, para sa ating bidang si Kurapika. Dahil ang tunay na dahilan, kaya pinasok ng ating bidang Kuruta, ang pagiging bodyguard sa maharlikang angkan na yan. Hindi dahil gusto niyang magbantay ng bata, dahil ang tunay na dahilan, e dahil sa kanyang unang layunin sa buhay. Ang bigyan ng hustisya at katarungan ang pagkamatay ng kanyang buong lahi. Merong isa sa mga prinsipe, na pinaniniwalaan na mastermind, sa pagkaubos ng angkan ni Kurapika. Dahil sa kasalukuyan, e hawak niya ang ibang mga mata ng Kuruta. At ang prinsipe nga na yan, e ang walang pusong si Prince Tserriednich. E sobrang interesante mga idol, e ano ang mangyayari sa unang pagkikita nila, ng ating bidang Kuruta? Meron kaya agad na madugong labanan ang magaganap? Kaso ang malaking problem dito mga idol, e sa pagtanggap ni Kurapika ng trabaho bilang isang bodyguard. E hindi lang ang ikaapat na prinsipe ang kalaban, dahil halos lahat ng prinsipe, e pwedeng sabihin na kalaban niya ng lahat. Dahil nag-aagawan nga sila sa iisang trono ng pagiging hari. Sa madaling salita mga idol, e kahit may mga kapanalig na si Kurapika, o mga kaalyansa na ibang prinsipe, e hindi ibig sabihin nun, na sila ay tunay na mga kakampi.
Dahil maaari ang iba ay naggagamitan lang, dahil sa kani-kanilang nakukuhang pakinabang sa bawat isa. At ang isa pang big problem mga idol, e paano kung maipit si Kurapika sa patayan ng mga magkakapatid? E mukhang wala siyang magagawa kung di lumaban. Dahil nangako nga ang ating bida sa nanay ng kanyang prinsipe, na handa nga daw niya isakripisyo ang kanyang buhay, para mabantayan lang si Prinsipe Wobble. Kaso ang malaking tanong dito mga idol, e paano kung umabot sa punto na kailangan ng pumili ng ating bida? Ang kanya bang unang layunin sa kanyang angkan, o ang kanyang obligasyon sa kanyang prinsipe? E isa lang yan mga idol, sa mga mabigat na maaring kaharapin ni Kurapika. At ngayon nga mga idol, e ang pinakamaganda pa, dahil habang nagpapatayan ang mga prinsipe sa loob ng barko, e naghahanapan naman ang Joker at Spider sa loob ng Black Whale. At maliban sa kanila, e nandyan pa ang iba't ibang mafia, na meron ding mga antas sa pakikipaglaban. At syempre e maliban sa kanila, e nandyan din ang grupo na pinagmamalaki ng Hunter Association, ang 12 Zodiac. Tapos nakalimutan ko palang sabihin na nandyan din pala ang isa pang nakakatakot na kalaban, na si Beyond Netero. At patungkol naman kay Gon at Killua, e naniniwala si Boy Anime, e kahit hindi sila kasama sa loob ng barko, e susunod naman sila at re-resback sa Dark Continent. Pero bago yon, e meron muna silang kailangan kaharapin sa kilalang mundo, isang kalaban, na gustong sakupin ang sangkatauhan. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.